Ay, Chloe, pero ako saglit ice cream. Pero ako, pero pikit ka. Ice cream pa more.
Hulugan mo ng coins dito.
Wait lang, may time pa eh. Ayun oh.
Pakita ng pamulat ka. Ala, pa-chocolate.
Okay.
Ala ka, kakakain mo. Taba
Go.
Ayaw ah.
Paturo ka kay Mincy paano maghulog ng coins.
Kakain mo, mahuli ka sa loob.
Palag na yan.
Go.
Wait lang. Wait lang, wait lang.
Taas pa to.
Ay.
Ala, sarap ng kain mo, Chloe.
Hirap. Ayun.
Ala, si Chloe, ala, ala, si Chloe.
Kumonti na yung mga balls niyan, Mincy, ah.
Sa'yo, ubos na yun sa'yo.
Coins, baka wala na.
Kailangan ng ice cream, no? Ubos na, no? Loko, para sa buhay mo.
Ayun. Oh.
Wala nang ice cream. Tikon, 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 tikon.
Wow, coins.
Guys, gusto nyo ng parking, So,
Naubusan ng coins.
Coins!
<laughs> Naubusan. Ay, isa pa, isa pa.
gulat yan! So, ayun guys, meron kasi dito maanghang. So, iprank natin si Chloe. Lagyan natin ng maanghang yung tinapay.
Ay! Ano ba yan?
Ano ba yan? Di marunong.
Hindi, naubusan kasi ng coins eh.
Ako marunong.
So, ayun guys, ito na po yung tinapay na sawsaw natin. <laughs> And ayan, papakain natin ito kay Chloe. Let's go, punta na natin siya. Uy, bati tayo ngayon.
Wow.
Hindi nga, bati nga tayo ngayon.
Yeah, candy!
Hindi na, bati na nga kasi tayo.
Ito. Candy.
Pakain mo yung tinapay dali.
Ito, baba.
Ayaw ko.
Hindi, kainin mo, masarap yan.
Woo! Wow, candy Chloe!